Yung mga nabigyan na ha. Nabigyan na kita. Dali na, sige na. Huwag umakyat, baka malaglag. Huwag umakyat, baka malaglag. Sige, sige, picture mo muna. Bigyan mo mga bata. Ha? Sige, bigyan ko ng pagkain. Overload, kumain kayo. Babalik kami! Naubusan! Wala na! Guys, ayan, magandang umaga po sa inyo lahat. For today's video, magbibigay naman tayo ngayon ng overload. Kasama ko syempre yung team ng may-ari ng Lumina Bag. So, kung inyo nakikita itong mga take out, ano lang muna to, 50 peraso lang po yung mabibigyan natin ngayon ng Diwata Pares Overload na kung saan iikot tayo ngayon, kasama yung sasakyan ko, doon ako sa may likod, sa likod ng pick up. At iabot natin to sa mga madadaanan natin sa kalsada. So, abangan nyo yan mamaya. Let's go! So, ayan na guys ha. Ikakarga na natin sa sasakyan at iaabot na natin sa ating mga madadaanan. Kanan ka dyan ha, kanan! Kanan! For today's video, ayan, iikot na tayo at maghahanap na tayo ng abutan natin ng overload. Kaya naman, Diyos ko, magbibigay na naman tayo ngayon ng mga natutulog sa kalsada, yung madadaanan natin. Na syempre, mas matimbang sila sa akin sa ngayon. Kasi di ba, dati din naman ako nandiyan. So ito may nakikita tayo mga bata pa to. So, bibigyan natin sila.
Okay, tabi mo, tabi. Tabi, tabi. Yeah.
Mother, kumain ka na? Sige, bigyan ko ng pagkain. Wait lang ha, dali lang. Sandali lang. O, tatlo yan, tatlo. Ba't nahulog? Ah, kain muna kayo. So, ganito na lang ang gagawin natin po. Wala palang sabaw sila. Overload, kumain kayo. Kumain muna kayo, tikman mo overload ko. Ayun na, nahulog yung kutsara. Ah, kutsara, wag na yan. Oh, let's go na, let's go. Abante. Welcome, Rotunda, Pasay City. Overload, kumain kayo, kumain. Overload yan, overload.
Overload!
Isa-isa lang, ha, isa-isa lang.
Overload, ang sarap!
Kutsara, lagyan mo kanin kutsara. Isa-isa lang, isa-isa lang. Oo, bibigyan ko kayo, isa-isa lang. Isa-isa lang, marami to.
Lola muna, Lola.
Diwata pa hold lang saglit lang.
Oh, sige na, sige na. Hindi ka pa pala nakaanis? Teka lang, unahin natin yung ano, Lola, si Lola. Mabibigyan kayo, si Lola muna, isa-isa. Si Lola muna, Lola, Lola, Lola. Oo, dali na para makaalis ka na. Nabigyan na kita, kuya. Nabigyan na kita. Nabigyan na kita.
Talo sa Araneta. Hi, wait lang.
Ayan, bigyan mo sila nanay, oh.
Salamat. Ay, sabaw na po yan.
Yung mga abutin, babalikan na lang natin. Yung mga nabigyan na, ha. Nabigyan na kita, kuya. Nabigyan na kita, pabalik-balik na lang. O, dali na, sige na. Huwag umakyat, baka malaglag. Huwag umakyat, baka malaglag. Kuya, nabigyan na kita, pabalik-balik na lang. O, dali na, sige na. Huwag umakyat, baka malaglag. Huwag umakyat, baka malaglag. O, huwag umakyat, baka malaglag. Oo, dali na. Yung tapos na, okay na.
Ay, Diwata, thank you ah.
Saan? Overload to, overload.
Sige po, mabibigyan po lahat.
O, kuya, kuya, ito na, sige na. Bigyan mo na yan, para makaalis na. Isa-isa lang ha, yung nabigyan na.
Nay, nabigyan ka na, Nay. O, ito, kutsara, Nay, kutsara, kutsara.
Yan, sa akin na yan. Sa akin na yan.
O, bigyan mo, nabigyan na kita, nabigyan na kita. Asaan? Eh, bigyan mo to isa.
Di ba? Ayan,
Bigyan mo isa. Tiga lang. Parang kulang. Eh, wala pang sabaw. Sabaw, sabaw. Bigyan mo na to, bigyan mo na to. Ito, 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 ito.
Dali lang po.
Thank you.
Nay, asan na si nanay? Meron na?
Sige po.
Ay, yung mga bata, ito, ito.
Oo, kutsara, kutsara. Tiga lang ha, mukhang kukulangin tayo. Sige, sige, picture na muna. Bigyan mo, bigyan mo mga bata.
Ito po, Nay.
Isa na lang, last one. Wala na. Ah, balik na lang kami, naubusan. Babalik kami, naubusan, wala na. Babalikan na lang natin sila, naubusan tayo ng stock eh.
Ito pa lang, oh. Ito pa lang, oh.
Sige, sige. Oo, araw-araw tayo magaganyan. Hindi naman araw-araw, lagi tayo magaganyan. Sige. So, ayan guys ha. Ito ang naisip kong gawin kasi mas priority din sa akin yung mga nasa kalsada kasi dito ako galing. So hanggat kaya ko, gagawa naman tayo ng paraan para makatulong din sa kanila. So abangan niyo pa ang mga susunod naming ganito, mga parang charity. Sana nga lang, no, meron mabait na mga mag-donate kasi gusto ko siya talaga gawin na pagtulong din sa kapwa. Sana may mga makuha tayo na maging kapartner na Good Samaritan. So para kayanin ko. Kasi syempre, di ba, sabi ko nga sa'yo, hindi pa naman tayo mayaman. Pero hanggat maaari sana, magbibigay tayo sa kanila kung kaya lang natin. Pero hopefully na makakita tayo ng Good Samaritan na makatulong sa atin. So yun lang po guys, maraming salamat at natutuwa ako dahil nakita ko naman kung gaano din sila natutuwa sa konting bagay na binibigay natin sa kanila. So yun lang po, maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.